Ayan na guys, yung pinapagawa nating bagong guest house. Diba? Oo. Kasama yung si Jimmy. Say hi, Jimmy. Hi, Jimmy. Ayaw naman si Jimmy, oy. Parang mahal ako, Jimmy, ha? <laughs> Ayaw kay Jimmy. <laughs> So dahil dyan, makikita nyo na yung swimming pool sa ilalim. Oo. May swimming pool yan sa ilalim. Di pa tapos. O, diba? So, nagsisimula pa lang po tayo. Nasisimula na natin ang second floor. Oo, meron na po tayo sa taas, sa second floor, na yung living room natin. Oo. Tapos, sa third floor, ang kwarto. Okay? <laughs> Yes. At sa ilalim ay ang swimming pool natin, di ba? Naka-makeup ka. Ang ganda-ganda mo ngayon. <coughs> O, di ba? Matibay na matibay ang ating ano, anto? Oo, matibay yan. Kailangan matibay. Oo, it's cement. 'Di ba? Ganyan yan. Oo. Ang ating mga haligi po ay matibay. Ha? <laughs> O, diba? Ganyan kabongga yan. So, antayin na lang natin matapos, guys. Okay, ganyan. Hindi pa namin i-reveal ang design. Oo. Soon na natin i-reveal yung design na yan. At kasama si Master Jimmy. Si Master Jimmy ngayon. Saba! <laughs> Hiwi! <laughs> Oo, guys. <laughs> Diba? Magiging magandang maganda po yan. Oo.
Ay. Hi. <laughs> Maglalaag daw kami uyong eh. Saan ba yun? Punta muna akong Aplaya. So dahil dyan guys, tatakpan natin yung kalsada papunta kay Etching. Hindi na natin siya paakyatin. Pag uuwi na siya sa bahay doon, ano, mag-elevator siya. Kasi lagi naman din siyang wala. Nandun siya kanyang jowa. <laughs> O, ayan, di ba? O, ganyan yan eh. O, tas may malaking bato dyan. Bato-bato pics. O, di ba? Tapos dito, ilalagay natin dito ang ano, garden. Oh. Huh? Oo, garden dito. Gusto ko dito may garden. Maganda dyan may Garden of Eden. Tapos, dito ano natin entrance. Ba? Kasi sa baba yung swimming pool eh. Sa baba yung swimming pool. <laughs> Oo, sa baba yung swimming pool, guys. Parking, swimming pool, ganon. O, di ba? O, mabilis sila gumawa.
Araw lang yan. Ngayon.
Ha? Ba't sa akin inabot ng 2 buwan? Oo, di ba?
Natamaan imong ilong ah.
Gay, wala man siya anak. Kamot pas, una pas kamot o ang tiil.
Tanggal ang kukunin, tanggal mo.
So guys, pagbalik natin, gawa na yan agad. Oo. At gawa na, pwede na kayong magrenta dito sa bago naming guest house. Oo, di ba?
Ayan, so guys, ang magbabantay muna ay si Ate Ami at si Kim. Oo, sila magbabantay at magpapatapos nung ginagawang guest house, 'di ba?
Lamborghini!
Ah, saan Lamborghini? Hoy, di ba kung Hey Pachoy walang pasok?
Monster truck! Lamborghini na talaga. Monster truck! Bye! Mia!
Oh.
Musubuhan na kani?
O, go ka lang dyan. So alis muna ako kasi manlalaki pa ako. Kailangan ko manlalaki.
Magnet ko otro.
Tatay mo ba talaga si Kim? Tatay mo siya? Ba't wala kang nunal? Dapat may nunal ka.
Tatay, Papa?
Asa mong nunal?
Papa?
Papa, Papa mong good. Asa mong nunal? Daw na may na ako nunal diri oh.
Kuan mo ni kanang kuan.
Bag.
Lagyan kita ng tato, nunal. Parang same na kayo ni Papa Kim. <laughs> So, ayun, snack time na muna sila guys, okay? So, we will see you later. Bye-bye. Pagbalik na lang natin ulit. Ganun. Beshi, are you ready?
Hi!
Where's your things?
Sa taas, tinago ko na. Ano yung iba nilaban pa ni Mama?
Tinago mo na. Patingin na ang kilay mo.
Mm-mm.
Dito ka. Tinuklap mo, no?
Hindi. Sadyang nagtuklap siya.
Ayan, okay na siya ulit.
Kaya nga.
I-retouch na lang ulit natin after 1 week.
Ito siya natin. Kasi ano,
I-retouch na siya ng lighter brown.
sa lighter, ay, oh, pangalasa, nag-chat pala sa akin si, ano, si Ate Yoki, mag, ano daw, magpakilay din daw siya.
Lighter brown. Oo nga.
Nag-chat siya sa'yo?
Oo.
Dalhin mo daw.
Hindi mo pa natanggal yung iba. Meron pa, oh. May balat pa. May balat pa.
Wala na.
Meron, may balat pa, oh. Oh. Meron siyang balat pa. Magfe-fade pa yan.
Wala, hindi pa kasi siya tapos.
Mag-fade pa siya.
Kahapon pa kasi siya.
Oo, pero mag-fade pa siya. Si Sarah Max nag-fade na din. Ganyan lang yan. Oh, maganda. After nyan, i-retouch na natin ulit.
Oo.
Okay?
Okay.
So, ready ka na for our travel?
Yeah, of course. Di ba, ano, ang travel natin is ano pa naman? 31 ng
Morning!
umaga?
Oo, alaunang alis ng barko.
Ano tayo mga morning?
9.
Ah, oo nga pala. Kasi, so dito na tayo sasakay sa saan? Ah, dito sa ano, dito yung mga bus, may mga bus dyan.
Siyempre, galing ako sa bahay.
Ganito na lang, dalhin mo lang yung mga ibang gamit mo dito, tapos yung motor, asa mo, saan mo iwan?
Doon lang din.
Kanino?
Doon lang.
Saan?
Ewan ko, sabi daw ng Ma'am si G, siya daw gagamit. Hindi ko alam. Marunong ba siya mag-drive or whatever.
Hindi naman siya marunong mag-drive.
Nag-drive siya noon. Gamit-gamit niya yung ano, yung motor ni Britney.
Ay, marunong na siya.
Oo.
Galing kami sa baybay ni Macron.
So guys, aalis na muna kami ni Oyong, okay? See you later, guys.
Okay.
Bye!